Mahilig sa motorsiklo na naghahanap ng isang makabago, matipid at matinik na sportsbike sa racetrack or sa kalsada, I'm sure magiging interesado ka sa Yamaha R15M. Ito ay ang pinakabagong model ng Yamaha na nilaunch noong 2022 na may ilang mga upgrades at additional technology compare sa previous version nito. Sa videong ito, isishare ko sa inyo ang lahat ng kailangan nyong malaman tungkol sa Yamaha YZF-R15M. Mula sa mga engine specifications, electronic details, performance sa track at sa kalsada, dependability at presyo. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, baka naman pwede kang mag-subscribe at i-hit mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga reviews natin. Ang Yamaha YZF R15M ay may liquid-cooled, 4-stroke, single overhead cam, 4-valve na engine na may 155cc displacement. Ito ay may maximum power na 19.3 PS sa 10,000 RPM at maximum torque na 14.7 Nm sa 8,500 RPM. Ang compression ratio nito ay 11.6 in 1 at ang bore x stroke nito ay 58.7 mm. Ang makina nito ay konektado sa isang constant mesh 6-speed transmission gearbox na may wet multiple disc clutch. Ang fuel system nito ay fuel injection at ang ignition system nito ay transistor controlled ignition. Ang engine oil capacity nito ay 1.5 liter. Sa madaling salita, ang makina ng Yamaha YZF R15M ay malakas, mabilis at matipid sa gasolina. Ito ay kayang umabot ng hanggang 150 km per hour na top speed at may 45 km per liter na fuel efficiency. Ito ay may sapat na power at torque para makipagsabayan sa mga racer sa kalsada o racetrack. Punta naman tayo sa electronic details. Ang Yamaha YZF R15M ay may mga advanced electronic features na nagpapadali at nagpapasmooth sa pagmamaneho nito. Ito ay may LED headlight at taillight na nagbibigay ng malinaw at malakas na ilaw sa gabi o sa madilim na lugar. Ito ay may digital console para sa digital speedometer, tachometer, odometer, fuel gauge, trip meter, display screen at side stand indicator. Ang display screen nito ay may full color TFT LCD panel na nagpapakita ng iba't ibang mga information tulad ng gear position indicator, shift timing light indicator, VVA indicator, ABS indicator, clock, battery, voltage meter, at iba pa.
Ang pinakabagong feature ng Yamaha YZF R15M ay ang Y-Connect Compatibility. Ito ay isang system na nagko-connect sa iyong motorsiklo at sa iyong smartphone gamit ang Bluetooth connection. Sa pamamagitan nito, maaari mong makita ang ilang mga detalye tungkol sa iyong motorsiklo tulad ng maintenance reminder, malfunction notification, parking location record, fuel consumption record, riding history record at iba pa. Maaari ka ring makatanggap ng mga notification mula sa iyong smartphone tulad ng incoming call alert, SMS alert, email alert at iba pa. Sa ganitong paraan, hindi mo na kailangang huminto o magtanggal ng helmet para tingnan ang iyong smartphone habang nagmamaneho. Pagdating naman sa performance sa racetrack at sa kalsada, ang Yamaha YZF R15M ay isang racer sa kalsada na kayang magbigay ng masaya at exciting na riding experience. Ito ay may diamond frame type na nagbibigay ng matatag at matibay na suporta sa makina at may upside-down telescopic fork sa front suspension at swing arm na rear suspension na nagbibigay ng comfortable at smooth handling sa mga lubak o baku-bakong kalsada. Ito ay may hydraulic single disc brake sa harap at likod na may anti-lock braking system na nagbibigay ng effective at safe na pagpreno sa kahit anong kondisyon ng kalsada. Ito ay may 100 by 80 by 17, 52P tubeless na front tire at 140 by 70 by 17, 66S tubeless na rear tire na para sa mahusay na traction at stability sa kahit anong uri ng kalsada. Ang Yamaha YZF R15M ay hindi lang pangkalsada kundi pati na rin pangkarera. Ito ay may ilang mga feature for improved racing performance. Ito ay may assist slipper clutch na nagbabawas ng back torque sa makina at nagpapadali ng pagpalit ng gear. Ito ay may quick shifter na nagpapabilis ng pagpapalit ng gear nang hindi kailangang mag-clutch o mag-release ng throttle. Ito ay may variable valve actuation na nag-a-adjust sa valve timing ng makina para magbigay ng optimal power at torque sa iba't ibang RPM range. Ito ay may side wings na nagbibigay ng aerodynamic advantage at nagbabawas ng drag during high speed. Pagdating naman sa dependability, ang Yamaha YZF R15M ay isang dependable na motorsiklo na maaasahan mo sa kahit na anong sitwasyon. Ito ay gawa ng Yamaha, isang kilalang brand ng motorsiklo sa buong mundo na may mahabang history at reputation sa paggawa ng mga dekalidad, matibay at matatag na produkto. Ang Yamaha YZF R15M ay sumusunod sa standard at regulations ng Yamaha sa pagmamanufacture ng mga motorsiklo. Kaya sigurado kang hindi ka mabibigo sa quality nito.
Ang Yamaha YZF R15M ay may malinis at maayos na disenyo na hindi madaling masira o maluma. Ang body nito ay gawa sa strong material na hindi basta-basta nasisira. Ang makina nito ay gawa sa quality parts na hindi madaling masira o mag-overheat. Ang electronics nito ay gawa sa modern at advanced technology na hindi madaling mag-fail o mag-glitch. Sa maintenance naman, ang Yamaha YZF R15M ay may madali at simpleng maintenance requirements. Hindi mo kailangang gumastos na malaki para alagaan ang iyong motor. Ang kailangan mo lang ay sundin ang maintenance schedule at reminder na makikita mo sa iyong display screen o smartphone gamit ang Y-Connect system. Ang mga basic maintenance tasks tulad ng pagpapalit ng langis, spark plug, air filter, brake pad, at iba pa ay madali lang gawin at mura lang ang mga replacement parts. Sa usapang presyo naman, ang Yamaha YZF R15M ay may suggested retail price na 203,000. Ito ay available sa isang variant lang, ang standard at isang kulay lang ang matte blue. Ang presyo nito ay medyo mataas kumpara sa ibang mga bikes sa same category, pero sulit ang presyo nito dahil sa mga advanced features, performance, dependability at quality nito. Kaya sa huli, hindi mo na talaga panghihinayangan ang gagastusin mo para makuha ang motor na ito. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching and see you on the next vlog.